Meron akong nalaman kay BLUETTI AC180. Eto, panoorin nyo po para malaman nyo. So, after many months na paggamit kay BLUETTI AC180, eto guys, may nalaman akong sikreto nito. On natin. So, ayan, 99% yung ating battery. Open natin yung app. Connect natin. Okay, so ngayon ay hindi pa siya nakakonect sa grid. Saksakan natin ng isang electric fan lang. Tapos, i-on natin yung AC. Ayan, umandar na yung fan. Nakikita natin yung kanyang consumption dito. Nasa 43 watts. Then, kung sasaksakan natin ng solar, kung bawas yung kanyang laman, kumbaga 99%, pag sinaksakan natin, magre-register dito na galing sa solar at china-charge niya yung battery. Tingnan natin. 82 watts kasi isang BLUETTI. O 90 watts pala. Tataas pa yan. Depende sa demand ng battery. Okay. So yan, ang nagagamit natin ay from battery at china-charge ng solar. Goods na goods yun kasi kahit papaano nakakapag-harvest tayo sa solar at nako-convert natin into energy. Yan, sa electric fan. Okay. So ngayon ay isasaksak natin yung grid. Yun. Ngayon, madedetect niyang may grid. Automatic, magta-transfer siya sa grid. Ngayon, ang supply na natin ngayon ay grid. Ang kumakarga ngayon ay solar at grid. So, almost full na yung ating battery, 99%. Ngayon, paghahatian nila yan. Okay, tanggalin natin to. Tataas ngayon yung grid. 400. Sasaksak natin ulit. Bababa yung grid at makikihati ng konti yung solar.
200 watts lang yung ating solar panel na BLUETTI. Hintayin natin mapuno. O, puno na pala, 100%. Sandali lang natin hinintay. Ngayon, ito ang ayaw ko na malamang siguro na obserbahan ng iba dito na gumagamit ng BLUETTI AC180. Ewan kung yung ibang variant niya, yung mga higher, kung ganito yung kanyang operation. So ngayon, eto siya. Ang nagagamit lang natin ngayon kasi nga puno na yung battery, hindi na nagcha-charge galing sa grid at hindi na rin nagcha-charge galing sa solar. Ngayon, ang disadvantage nito, so yung 500 watts na nasa tuktok, maganda yung araw, maganda yung harvest niya, useless po. Ito po, tingnan nyo. Sayang lang. Ano, zero. Zero yung solar, pero yung grid, 41 watts. Yun yung nagagamit mo. Saka lang magbaback up yung solar kung bawas na yung laman ng battery mo or wala yung grid. So, nonsense kumbaga na malaki yung panel mo dito. Mas maganda na lang tanggalin mo yung grid para totally na galing dun sa solar panel yung kinoconsume mo. Ayan. Sayang. Sayang na sayang. Tingnan nyo. Oh, ito tingnan natin ulit. Ayan oh. Tirik na tirik yung araw. Ang ganda oh. Maliwanag. Ito yung ating solar. Oh. So, galing yan sa grid. Sayang. Sayang na sayang. So, hindi mo nagagamit yung panel. Kasi yung 40 watts, kayang-kayang i-provide yan ng solar panel sana. Pero, galing yan sa grid. So, nagko-consume ka sa grid. Okay sana na kapag nag-brown out yung grid, ayan, itong solar panel. Kasi pag napuno na siya, hindi mo na siya nagagamit. Sana built-in naman yung kanyang MPPT. Ayan, yun sana yung nagagamit na sa kanyang output. Malamang maraming tataas ang kilay sa reaction ko nito kasi nga branded si BLUETTI. Pero yun lang yung maling feature niya. Kasi nga naka UPS mode siya. Kahit sabihin natin 500 watts yung solar panel mo, pero hindi mo siya nagagamit. Sayang yung kanyang na-harvest. Ayan oh.
Eh 40 watts lang naman. Eh kung 500 watts yan, di sayang na sayang na pumapasok sa system mo. Hindi niya ginagamit or kino-convert into AC. Kundi ginagamit mo lang ay yung galing sa grid. Oo, meron siyang UPS function. Pero nonsense na na nag-provide ka ng 500 watts na papasok sa inverter mo kung ganyan yung operation niya. Ang hybrid kasi, kung puno na yung battery o kayang i-provide nung solar mo yung load mo tapos kaya niya i-provide yung kailangan ng battery mo para i-charge, hindi siya kukuha sa grid. Kahit sabihin natin UPS mode siya, meron siyang UPS mode. Ayan. Saka lang mag-transfer into UPS mode or sa grid kung sakaling hindi na kaya ng battery mo, hindi kaya ng solar mo. Pero kung kaya-kaya ng solar mo, a-assist yan. A-assist yung galing sa solar habang china-charge pa niya yung battery mo. Pero dito, sayang. Sayang na sayang yung solar panel na 200 watts. Eh, 40 watts lang naman yung consumption sa ano, sa output. Kompleto siya. Meron siyang MPPT, meron siyang UPS, at meron na rin siyang charger sa loob. Ang hybrid inverter po kasi, nakadesign yan para sa pag-charge ng battery mo at habang ginagamit mo siya. Ayan. Kahit merong grid, kung kayang i-provide ng solar mo na gamitin yung inverter habang china-charge yung battery. Ayan. So ngayon, kagaya niyan, puno na yung ating battery. Hindi na ngayon gumagamit galing sa grid. Ang nakasistema ngayon, tingnan nyo, wala siyang nakasulat ditong bypass. Pag may nakasulat ditong bypass, ibig sabihin, yung kuryente from the grid, diretso na sa kanyang output. Pero ngayon, naka-assist siya. Ayan o. Yung galing sa solar, kino-convert niya into AC. Ayan. So kahit pa paano, nakakapag-reduce tayo ng consumption sa grid. Naka-assist lang siya. So, sa ngayon ay 100% ng ginagamit ko ay hybrid from solar. So pag hindi kinaya ng solar ko yung load ko, automatic na manggagaling sa grid. Pero sa ngayon ay hindi. Meron siyang grid assist. Ayan. Si BLUETTI ay pag puno na yung battery niya, lahat ng load mo galing pa rin sa grid.
Ayan. Pag nagcha-charge ka, gamit sa solar, dun ka lang medyo makakamenos kasi nga, medyo kukuha siya kung depende kung ilan yung wattage ng solar mo. Ayan, medyo mababawasan. Kunyari, ang solar mo ay 200 watts, yung 500 watts ay mababawasan lang ng 200 watts na galing dun sa solar. Pero pag puno na, titigil na yung galing sa solar, galing na sa grid yung ginagamit mo, naka-UPS na siya. Ayan, yung galing sa solar, wala na. Pero ang hybrid, hanggat kayang i-provide ng solar mo, naka-priority ka sa solar, sa solar ka manggagaling ng kuryente. Yan, pag hindi na kaya, manggagaling na dun sa grid. Pero kung wala na talaga, galing lahat sa solar. Kagaya niya, no? O, galing lahat sa solar. Kinakargahan yung battery. Wala siyang bypass. Ibig sabihin, hindi ko ginagamit yung galing sa kuryente. At ang hindi ko pa kursunada dito, minsan, pag ginagamit ko siya, ayan, naka-UPS mode siya. Pero kung minsan, biglang nawawala yung grid, yun oh, namatay siya oh. Namatay totally. Wala na oh. So hindi ko alam kung bakit ganon yung ganitong ano, variant ni Bluetti. Wala naman tong sira. Pero bakit ganon yung design? O yan, i-on na naman natin. I-on natin ganon sa easy. Ayan na, andar siya. Sasaksak natin itong grid. Magta-transfer siya into grid. Yan. O yun, galing na sa grid. Okay. Mamaya-maya yan. Sabihin na natin na after maghapon. O yun, sandali lang kanina natin na inon. Ngayon okay lang yan. Magta-transfer siya into UPS. Oh. Pero pag natagalan yan, namamatay yan. Ewan kung bakit ganun ang feature nito. Ayan. Yun ang disadvantage ng AC180 sa tingin ko. Maganda si Bluetti branded. Kaya lang, sa feature niyang ganun, parang nakukulangan ka at questionable yung ganung klaseng problema. So ngayon, nire-reconnect natin siya ulit. Wala na, na-disconnect na siya. Yung app, madaling i-connect. Yun lang kasi. Pag after ng ilang oras na ginagawa, yan, oh, sayang, oh, sayang yung solar natin. Yan. Kahit na makihati lang sana sa 40 watts, okay na sana. Kaya lang, yung 40 watts kaya i-provide nung 200 watts sana. Kaya lang, kahit sabihin natin 500 watts yung solar panel mo at kaya niya i-provide yung load mo, na hindi nababawasan yung laman ng battery mo, kasi full charge naman na, wala. Useless yung 500 watts na panel mo.
Ayan, 0 oh. 0. Okay. Tapos yung grid ang pinanggagalingan. So sayang na sayang yung solar panel natin kahit maganda yung sikat ng araw, maganda yung harvest. Bukan natin bunutin kung mamamatay. Oo, namatay na naman. So, yun ang problema kay Bluetti AC180. Ayan, yung kanyang UPS function. Kahit pa paano, functional siya. Ayan. Wala na yung grid natin. Ang hindi ko lang gusto dito ay pag binalik natin ay ayaw na kaagad bumalik. Pero mamaya-maya yan, babalik ng kusa. Ayan, bumalik. May sumpong. Pero kahit pa paano, yung kanyang UPS function, hindi kanya papatay ng ilaw. Hindi kagaya kay Bluetti na namamatay pag hinuhugot natin yung kanyang grid. Tapos, eto guys, pansinin nyo, pag tatanggalin natin yung kanyang solar, magkakaroon dito ng bypass. Ibig sabihin, ang ginagamit na natin ay pure na grid. Tatanggalin natin dito. Ayan o. Meron na siyang bypass. Ibig sabihin, ang ginagamit na natin ay pure na grid. Grid na yung ginagamit natin dyan. Pero pag ibabalik natin, matatanggal yung bypass. Naka-assist na siya sa grid. Okay, nagpo-produce tayo ng kuryente galing sa solar. And kahit papano, ay nakakatipid tayo sa kuryente. Lahat ng load natin ay galing sa solar. Ayan, o, nawala na yung bypass. Tumutulong na yung ating solar. Ayan, nag-i-invert na siya. Meron siyang grid assist. Okay, so sa mga nagtatanong kung okay pa yung ating solar setup, hybrid setup, okay na okay guys. On working pa rin siya. Yung battery ginagamit ko, si Orient pa rin yung ginagamit ko.